Paano mo ba gustong ipakita ang pagmamahal mo? Sa salita ba o sa gawa? Ito ang mga pumatol. Oo, sa ating uh, katanungan for today. Sabi ni uh, Jonah Plateja, both po, as in bangka. Mm, nga. Mm, both. Ayun. Ah, both naman pala. Ako kasi yung tipo ng tao na showy kasi gusto ko talaga narinig niya at nararamdaman niya na mahal ko siya. So bukod sa pagpapakita kung gaano ko siya kamahal, palagi ko ring sinasabi na, I love you, I miss you, take care. <laughs> Or kumain ka na ba? Ayan, and good night. Mga simple words and uh, gestures pero napaka-meaningful. Ayan, sabi naman ni uh, Marlon uh, Baria, syempre po sa gawa because actions speak louder than words. O, ito naman si uh, Michael Jen. Ako mostly sa gawa eh. Ayan, introvert kasi ako, kaya medyo shy type. Kaya I let my actions speak as uh, as my voice to show my love, care, or concern doon sa kapamilya ko o sa ibang tao. Sabi nga, di ba, action speaks louder than words. Kaya si Dante De Los Santos naman, both uh, words and action. Dapat alam ng uh, both sides ano nga ba ang tunay na meaning ng love at ma-discover ng bawat isa kung ano ang love language. Ayan, at dapat dumaan sila sa levels ng uh, sa levels ng friendship. Iba kasi uh, yung pag-ibig sa laman at totoong pag-ibig that you are willing and ready to give your own life to the one you truly love. Hmm, lalim ha. Ayan, <laughs> sabi ni uh, Sunshine Tolentino, uh, for me, both words and action po. Importante po kasi yan eh. Oo, na dun mo mapapakita kung gaano katotoo ang pagmamahal mo sa partner mo and vice versa. If words don't match his or her actions, alam nyo na na hindi pure ang love na ibinibigay nyo unless yung partner nyo uh, ay merong, uh, ano to, merong disability uh, na hindi niya nga mai-express yung mga ganoon o through actions. Kaya maintindihan natin. Pero kung capable naman and normal naman, o eh, dapat meron. O yan, at syempre humihirit na, papaano naman daw yung mga nasa L D R? O papaano raw sa action, papaano mag, magla-live na lang. Kaya magpi-picture-picture na lang. Oo, walang o action. Ayan, naka-live tapos na-iskandalo pa. Ala. <laughs> Oo, naipasa pa sa G C yung action na pinadala. Mm, nang dahil uh, yung words okay na eh. Lagi kami nag-uusap online eh, Kuya Poy. Yung action pinadala ko sa kanya. No face naman eh. Oo, no face. Eh kaso ano, kumalat. <laughs> Ayan, be-break ko na ba siya? Kaya ingat lang rin. O, ingat lang rin po <laughs> sa mga ganyan, ha. Oo, although, sige, bahala kayo.